Kaya yan na nga, no? Nagtanggal tayo ng sticker. May natirang tai-tai. Mga residue ng sticker. Ang ginamit ko dito, oh, medyo natanggal. Kerosene. Pero dito, hindi pwede kerosene dyan kasi flat black yun. R P L ginamit ko dyan. Ito muna ng kerosene. Kuha lang kayo ng ano, tissue or kung meron kayo sponge, mas maganda, no? Then dito, tutunaw yun, mawala. Tagal lang. Or bili kayo ng glue remover ba yun? Or goo, goo remover sa Ace Hardware. Sticker residue remover. Dito lang ang kerosene, ah. Sa ibang part hindi na pwede to. Dito lang sa makintab. Ayun, oh, medyo nawawala na siya. Then, alit, ayun, oh, lumipat na ron, oh. Then, dun tayo sa tuyo. Kakapit yan sa tuyo. Yan. Tsatsagain nyo lang. Tsaka ang baho sa kamay nyo. Tapos, tsaka nyo hugasan ng sabon. Ito rin kerosene ginagamit namin sa ano eh. Puting sasakyan tapos nalagyan ng aspalto. Tanggal yun. Ayun, nabawasan na siya mga boss. Konti na lang. Pwede nyo nang kutkutin ng ano yan, kuko. Pero dito, ibang usapan. Ang ginamit ko dyan, R P L. Nasaan na yung R P L natin? Ito, R P L Armor Wax. Walang kayo ng Armor Wax nga ba? Walang kayong tissue. Tapos, wala na naman yung tripod ko. Tiklopin nyo yung tissue. Hindi ba namin ganyan? Init, no? Ayan, isa pa. Tapos, patak nyo lang konti. Ganda, hugasan nyo muna yung tool nyo. Sa akin, hindi ko na nahugasan eh. Uy, tumatapos! Ayan, nasa na yung bakat? Nawala na nga yung bakat eh. Dito may bakat ng sticker yun eh. Pahid nyo lang ganyan. Oo. Kikintabin. Pakintabin nyo lahat. Tapos pagtagal, babalik yung matte black niya.
Pati dito, lagyan nyo lang uli ng palaman. Hindi naman nakaka, hindi naman na kumukupas eh. Walang sumasamang kulay. Dumi meron. So makintab yan, then pagtagal niyan, babalik sa matte black ng malinis. So no, sabi nila namumuti raw. Hindi naman namuti ito sa akin. Hindi ko kasi ginagamitan ng powder soap na puti eh. Yan. Nawala na yung ano, no. Yung tatak niya. May tatak yan kanina, no? Parang itsura niyan dito sa kabila. Ay, ito hindi na rin kita eh. Hindi na rin kita. Ito, ito, ito. Ay, nakita yung linya. Oh. Ano natin. So, kailangan ng lagyan ulit patakan. Papantayan mo, wala yung mga boss. Dito, hindi pwede kerosene dito. Baka maano yan, bumula. Dito, pwede kerosene. Ito, hindi ko pa nalagyan. So, yun lang. Nawala na nga, oh. Hindi ko pa nilagay, no? Dumi, no? Papa. Wala pang pahid to uli, wala pang patak to, oh. No, hindi ko na makita yung linya dito ng sticker. Yun lang, yun ang ginawa ko. Ulitin ko lang yan hanggang wala yung mga traces. Dito napasa, napasobra yung dami. Kumintob eh, nawala yung pagkamat. Pero babalik yan pagka mga ilang ilang days pag kumupas yan. Gusto nyo, ugasan nyo. Pa-comment na rin kung may bad experience kayo dyan kay R P L. So far sa akin, wala naman. No? Yan, ganyan lang ginawa ko. Basta dito lang yung kerosene sa makintab. Mawala din yan pag tagal-tagal. Kailangan nyo lang kuskusin. Ayos, ang init ko. <laughs> Ang pawis ko. Wow!